Sige na. Dito, ikaw na dito. Dali. Amang kau. Taas, taas, dito sa taas. Tik. Ah, mga ka-followers, kay mopalit daw kami og ice candy. Di na. Uy, tik dazo na ay. Aning artistahon. Di na. Tik. To kami kuno sa Tondo, mga ka-followers, kay magpalit daw kuno og ice candy ang artistahon kong bata na si Princess. Sila. Witik na unsa may nagtanong-tanaw. Suban magpakugos ka. Pagdali na.
Kam.
Pagdali na ba? Pagdali na. Dali na. Na. Bagat <laughs> taginitan ko giwikan sa kainit sa panahon. Dali na. Padayon yapon siya, mga ka-followers, oh. Ang kwarta, uman ang kwarta. Haman ang kwarta. Pakita ang kwarta, kay ito ice candy. Tura, haman ang kwarta. Haman. Witik na dazon, witik na. Witik na. Witik na kay ito si lolo mo, ito si lolo mo. Si lolo. Yun na, witik na. <laughs> Awan, witik tanaw mo. Makuha ka, witik tanaw mo. <laughs> Nak, kumay mo tagpangita, nak. Nak, kumay tagpangita nimo, nak. Nak. Ha? Kumay tagpangita nimo? Ha? Na, tana. Nak, <laughs> grabe sa di mo ka liksi, nak. Grabe di mo ka liksi, nak. Unsay paliton mo, nak? Unsay paliton nimo? Ha? Ano? Ice? Hindi. <laughs> To lolo nimo. Si lolo nimo. Di na, bye-bye na. <laughs> Yan na, ayo na, ayo na. Kwarta, pakita ng kwarta. Ice candy ko nole. Nang. That. <laughs> Ice candy.
Magpalayo ra ko kay ikaw ra ba akong vlogger. Ice candy.